Hello mga beshi, kung makikita nyo nga nasa handaan na naman nga kami. Nag-anak po kasi si Papa sa binyag mga beshi. Palagi na nga lang kami nasa kainan mga beshi. Huwag po sana kayo magsasawa sa pag-invite sa amin. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa masarap na pagkain. Happy christening and first birthday Baby Gavin. Nauna na nga po pala bumawas ng cupcake si Baby Athena. Pagkapahinga nga po namin, nagpaalam na nga po kami sa kumare ni Papa. Binigay na nga po ni Papa yung ampaw niya at yung regalo ko mga beshi. Di na nga kami nagtagal dun dahil may pasok pa kay Papa ko. Eat and run nga kami mga beshi. Sumama na nga kami ni Mama kay Papa sa R C S. Bibili po kasi kami ng baon namin. Dalawang araw din po kasi kami sa pupuntahan namin. Nahuhulaan niyo na ba kung saan kami pupunta mga beshi? Puro pampayuti ay ngay binili namin. Bumili na nga din po ako ng bubblegum at candy, baka po kasi masuka kami sa daan. Wala na nga po ako ibang bibilin kaya pumunta na po ako sa kahera. Buti nga walang masyadong pila mga beshi. Pagkatapos ko naman magbayad, pumunta naman kami sa damitan. Titingin kasi kami ng sweater mga beshi. Baka po kasi di umabot yung in-order ni Mama. Wala na nga ibang size, no choice ako mga beshi. Maliit na din kasi mga sweater ko sa akin. Ang laki kasi ng tinaba ko mga beshi. Sige, kain pa more. Dito naman nga kayo pumunta sa sapatos at tsinelas. Bibili nga sana kami ng boots kaya lang wala. Kaya itong tsinelas na lang ni Athena ay binili namin. Pagka sinasabay kami, sinusuot niya kasi mga tsinelas namin. Gusto nga niya yung malaki. Meron nga pretty si noodles kaya humingi ako. Ang sarap nga ng bagong flavor ng Lucky Me. Kinabukasan maaga nga po kami pumunta sa may school. Magagarden po kasi ulit sila mama. Kasama nga palagi ni mama si Athena sa garden. Wala po kasi magbabantay kay Athena, papasok po kasi si Papa. Mamayang three p m nga babalik nga po ulit si mama dahil bigayan nga po namin ng card. Ito na nga pala update sa garden ng grade four mga beshi. Naglagay na nga po sila ng plastic sa lupa. Marami-rami nga sila ngayon. Meron nga po tatlong pumunta galing sa ibang section. Kapag talaga nagtutulungan, mapapabilis yung ating gawain. three p m na nga kaya pumunta na nga si mama sa school. Meron nga po siyang dalang merienda ko. Nag-meeting nga po muna sila nila teacher bago po ibigay yung card namin. Wala nga po nakakuha ng honor sa amin mga beshi. Natutuwa nga po si mama dahil ang tataas nga po ng grade ko. Deserve ko nga di pupuntahan namin mga beshi. May award man o wala, palagi nga daw po silang proud sa akin. May training pa nga ako ng journalism, hinintay na nga ako ni mama. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi.